Tinamaan na nga talaga ang nag-iisang Paulo Avelino. Natagpuan, nahulog na hulog kay Kim Chiu. Bali-balitang inamin ng aktor na sobrang nagagandahan ito sa kanyang katambal. Lalo na tuwing ngumingiti ito. Sino ba naman kasi ang hindi magkakagusto sa isang chinita girl? Mabait na nga, napakakalog pa. Hindi ka maboboring kapag siya ang lagi mong kasama. Tumama ang mga hula ng mga fans. Darating ang panahon na hindi ng crush o paghanga ang nakikita ni Paulo Avelino rito, kundi papunta na bilang future wife. Samot-saring reaksyon ng mga inilabas matapos ang pag-amin na ito. Ayon sa kanila, ang introvert, asahan mo kapag nagmahal, napakatotoo. Kaya yung mga humusga dyan kay Aro na kesyo red flag, huwag kayong magbulag-bulagan ngayon. Dahil alam naman natin at nakita kung gaano kalambing yan. Kaya huwag kayong kabahan na baka lokohin lang si Kimmy. At isa, honest si Paulo. Even sa CV ni Paulo, open siya kay Kim. Para walang trust issue. Kasi maraming may gusto kay Paulo. Gwapo ba naman? Baka may mga indecent proposal dyan. It's better to be honest to make the relationship strong. And whatever happens, they stay together. Kahit wala pang pag-amin, kasi may pangako na sila sa isa't isa. At sila lang din ang nakakaalam. Hayaan natin sila mag-reveal ng paunti-unti. Ayon pa sa isang komento, blooming couple of the year. Walang iba kundi ang KimPau. Sige, mas lalo niyo kaming pakiligin. Tapangan mo pa, Paulo. Panindigan mo ang pagiging asawa kay Chinita Girl. Ilan lang yan sa mga banat ng mga fans. Nakakaloka ang mga new revelation. Yun na nga ba ito?